Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jillian Mia Adan, isang first year Hospitality Management student ng Pan Pacific University, Urdaneta City. Sa susunod na sampung minuto, ating pag-aaralan ang pakikiramay, kung paano ito maipapakita at ang papel ng sama-samang pag-unawa sa pagbuo ng isang mas mapagkalinga na mundo. Hmm, ano nga ba ang pakikiramay? Ang pakikiramay ay higit pa sa simpleng awa. Ito'y malalim na pag-unawa at pagbabahagi sa nararamdaman ng iba tulad ng kalungkutan, sakit, at paghihirap. Ito ay aktibong pagnanais na tumutulong at mapagaan ang kanilang pasanin. Isang pagkilos na nagmumula sa puso, dignidad at karapatan ng bawat isa. Hindi lang pagsasabi ng naawa ako, kundi tunay na pakikilahok. Halimbawa, mm, nakakita ka ng isang pulubi sa lansangan. Ang pakikiramay ay hindi lang pagtingin, kundi ang pag-alok ng pagkain o kaunting pera, 'di ba? Hmm, pagpapakita ng pakikiramay. Paano ba natin 'to ginagawa? Paano ba natin pinapakita ang pakikiramay? May dalawang pangunahing paraan, sa kapaligiran at sa kapwa. So, sa kapaligiran muna tayo. Sa kapaligiran, pagprotekta sa likas na yaman, pagbawas ng carbon footprint, at pagsuporta sa mga program na pangangalaga sa kalikasan. Halimbawa, pagsali sa coastal cleanup, pagtatanim ng puno, paggamit ng reusable bags, or kaya yung clean and green. Um, ito ay pakikiramay hindi lang sa kapwa-tao, kundi sa lahat ng nilalang. Ah, sa kapwa naman tayo. Pagtulong sa nangangailangan, pakikinig sa mga magdadalamhati, pagiging mapagpatawad at mapagkumbaba. Halimbawa, pag-volunteer sa isang charity, pagbisita sa taong may sakit, yung mga taong wala ng pamilya, um, pag-abot ng kamay sa isang taong naliligaw. Kung nakita ka sa kanto na baguhan pa lang, nagtanong sa'yo ng direksyon, isang mabuting paraan na yun na tulungan siya at ayun, ang pagsuporta sa komunidad, pakikipaglaban sa kawalan ng katarungan. Isa pang halimbawa ay pagbibigay ng libreng serbisyo sa hotel bilang bahagi ng corporate social responsibility. Like, after mong gumamit ng hotel, pwede ka maglinis para hindi na mahirapan yung mga staff dun.
Ayan. Sama-samang pag-unawa or yung communal discernment. Paano natin gagawing mas mapagkalinga ang mundo? Ang sama-samang pag-unawa ay may malaking papel. Ito ay pag-uusap at pagbabahagi ng karanasan. Kumbaga, magbibigay ka ng opinion mo dito para mapabuti ang komunidad. At ang paghahanap ng solusyon na kapaki-pakinabang sa lahat. Aktibong pakikinig, pagrespeto sa iba't ibang pananaw, at ang paghahanap ng karaniwang layunin. Tulad nga ng sabi ko kanina, um, pagbibigay ng sariling opinion. Um, halimbawa na lang nito ay ang isang barangay na nagsasagawa ng isang proyekto para sa pagpapaunlad ng komunidad. Ang mga pag-aaral na nagtutulungan para sa isang proyekto sa paaralan. Ayun, isang estudyante pa lang ako, nakikita niyo. Mm, may mga projects din kami na pinapagawa sa amin. Ayun, pinagtutulungan namin yan. Mm, ang mga negosyo na nagtutulungan para sa isang environmental initiative. Ang mga residente na nagkakaisa para sa isang disaster relief effort. Paglinis ng mga kanal. Yan. Ang bayanihan ay isang magandang halimbawa nito. Ayun. Mm. So, ayun. Ang pakikiramay ay aktibong pagpili na kumilos para sa kabutihan ng iba at ng mundo. Sa pag-aalaga sa ating kapaligiran at kapwa, at sa sama-samang pag-unawa, makakamit natin ang isang mas mapagmahal at mapagkalinga na mundo. Ayun lang po. Bye-bye!